Etil yung coins mo nalagyan. <laughs> Puto yun. Ayun oh.
Sir, pichi pichi, palitaw.
Yung pala puto. Ito may dumaan ditong puto. Magkano po?
Tatlo 25 po, lahat, sir.
Etil, bayaran mo muna ako.
Magkano ka ba?
Mga bibigay, ha? Magkano ba ako? <laughs> Magkano ba ako? Aray ko. Pwedeng assorted, kuya?
Pwede po.
Assorted mo na lang, kuya.
Ilan po nito?
Isa lang.
Isa lang?
Oo.
Tapos po?
Isa nito.
Pinagod mo naman si Kuya.
Ay, ito po, hindi na.
Hindi, isa nito, isa nun, isa nun.
Ay, isa po.
Pwede ba yun? <laughs> Pinuli si kuya. Oh. Si Beran bibili din. Yun. Beran, bumili ka na din.
Pwede po.
Jogging ako, guys. Saglit lang. <laughs> Ikot lang. <laughs> Aray ko. Pasok namin sa PBBB house. <laughs> Ayan. Mga opening. Team opening, guys.
Team opening.
Mga opening. Yes, sorry. <laughs> Team opening. Ako naman closing. Ha? Hindi, kuya. <laughs> Maaga lang nagising kasi maglalaba ako. <laughs> Aray ka.